Morning mga Mars. <laughs> Sasama si Marsha sa akin dahil bibili, bibili sila ng buko. Sasamahan ko lang. Naka-black kami. Doon kami bibili sa may center mga maring ng buko. So daw nila yung tao ng buko oy. Tagal na rin kasing panahon mga maring na wag yun. Makakuha ng buko ang akong mga anak ba. Si Marsha ay nakatakip. Ayaw niya nang makita sa kamera na buo yung mukha niya. Kailangan half lang. Maring o kadiri. Galing siyang C R sa H O A. Ito na, may buko na mga Mars. Magkano po ti buko?
Singkwenta.
singkwenta. Pwede pa po ba yan, ti? Hindi, hindi pa po siya matigas.
Hindi, malalambot na.
Pagbilan nga po. Asan na yung...
Ilan ba? Ate, basura. Ate, basura. Diyan na lang ako nang bahala dyan sa basura.
Bibili kami ng...
Ilan?
Isa lang, te.
Ah, sige.
Isa lang muna.
Ano yan? Tinuro na sa akin yan. Ano ita?
Isang ano lang muna. Isang...
Kamote ko dyan kanina.
Isang buo. Bumili tayo ngayon ng buko kay nanay.
Ano yung Bigyan mo nga yan, Wayne. Malalambot lang daw sila.
Oo.
Ano, bibiyakin na?
Opo. Paano na lang din din ang sabaw. Kasi gusto nilang uminom ng sabaw.
Kung ang bihasa na yun.
Magkano ba dyan, te, sa palamig, te?
May lima.
Lima lang. Bibili si Marsha ng palamig, mga Mars.
Galing niya magtaga ng ngiti.
At, uh,
Bilis pa. Lalo na si Buknoy.
gusto daw niyang uminom. Palamig na buko. Eh, wait lang, naka ano yan. May dumi, oh. May ano siya. May dumi.
Buko yan. Ito na, baby.
Itim, ayan.
Kaya, ito na, baby. Ha?
Tingnan mo.
Ay! Asa na, baby?
Tingnan mo. Ay, wow. Natapunan ako.
Palabas mo nga daw, nabili mo rito.
<laughs> Si Kuya.
Bilis!
Langgam.
Bilis na!
May langgam.
Una lang daw.
Ano ba yan? Langgam?
Sa ano yan? Dito yung sa ganito. Ang taga. Ayan o, may taga.
Opo. Sige na, inumin mo na siyang patikim ako. Siyempre, bago ikaw ang nanay muna.
Mm. Kainom tayo mga Mars. Bakit ka naka-jacket siyang?
Sinisple.
Mm-mm.
fifty daw.
fifty.
Kayo rin natin.
Opo.
Sama ko rito.
Sige po. Kayo rin yun, Nay, kaya wala kaming pangkayod.
Mm-hmm.
Malambot pa po, Nay.
Malambot po.
Kaya nga po. Marami-rami din pala yung sabaw niya.
Yan lang yung nabili nyo. Dalawa pa kayo. Sarap niya.
Wala na sarap yan. Ito, pinakialaman mo.
Mahilig yan si ate magluto ng mga... May, may
Ito na mga maring si Marcia doon at papasok na rin ako. Bali, sinamahan ko lang siyang bumili ng buko. Mm-mm. Papasok na tayo mga Mars.